Ilang buwan lamang matapos aminin ng kapamilya aktor na si Jericho Rosales na nagdi-date at nasa getting to know stage sila ng kapwa kapamilya actress na si Janine Gutierrez, ay kinumpirma na finally ni Jericho na officially in a relationship na sila ni Janine, matapos ang ilang buwan na panunuyo at panliligaw. Kung matatandaan ay ilang buwan na rin ang nakakalipas magmula nang madalas mamataan ang dalawa na magkasama, kung saan nag-umpisang pag-usapan ang tungkol sa espekulasyong may namamagitan na nga sa kanilang dalawa. Sa isang one-on-one interview nga kay Jericho ngayong araw ay opisyal na nga nitong kinumpirmang girlfriend na niya si Janine, habang diretsahang inamin nito ang mga bagay na naging dahilan kung bakit ready na silang dalhin agad sa next level ang kanilang relasyon. Aminadong pareho sina Janine at Jericho na willing sila magkaroon ng isang commitment, at ayon nga sa kanilang dalawa, ay nagpaplano na sila na magkaroon ng engagement ang kanilang relasyon sa susunod na taon. May nais ka bang iparating patungkol sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong saloobin sa comment section at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.